Ah! Kamer, so for
Itong usapin, mag-subscribe ka lang sa YouTube ko.
Content na pangmataas ang hininga, mga kamar. So sa nag-request nito, mga kamar, so congrats sa iyo sa ni-request mo. So maghanap tayo ng halaman na sobrang kati, mga kamar. So tapos ilagay natin sa ating katawan. So let's go mga tour guide ko, mga kamer, nandito lang daw. Dito banda, dyan sa may gubat. So puntahan natin. Nare eh. Marag sayo-sayo galing umasakitan na ni kaling. <laughs>
Kapa yun na, di ba? Kalutol na yung kuno na ilalong sa dahon. Pakita sa sila. Mao ba gyud? Tanaw, sa ila ba yung sila na?
Ay, nagid ay bay smoking niya. Katol yung punuan
Sa nang
So tama na to. Yung mukha ng alingatong, yung makati na damo. So subukan natin kung gaano to kakati. So shout out nga pala sa kay Clarence Tolentino na nag tour guide na kumuha ng makating halaman. So ito na yung request mo, John Ray Pepito. Hindi ko yun ginawa yung bagyang na kakainin ko kasi mahina ang kati yun. Kaya ito na lang dahil sobrang kati talaga nito. So let's go! Ah!
Itong usapin, mag-subscribe ka lang sa YouTube ko.
Ah! Katulay eh! Oh, shit! So ayan, mga kamer! Oh! Oh! Katulay. So ayan, mga kamer, sobrang kate. So huwag niyo nang subukan kasi ang hirap mo huminga. So ayan, mga kamer, oh. Namamaga. Sobrang kati talaga.
So ayun mga kamer, kita nyo talaga nasaktan talaga ako mga kamer. Sobrang kati talaga. Huwag nyo na subukan dahil lang sobrang kati. So shout out nga pala sa Imano family from Taguluan and Asiniero family. Yun, yung nagpa-shout out. So ayan lang mga kamer. So take care always. Bye bye.